Guys, eto. Ito yung pansit ko dati na nilalaro, guys. Sobrang dami. Ayan, andito to sa amin. So, ginagawa ko po itong pansit dati. Everyone, so ngayon nandito po ako sa Zamboanga City, guys. Gusto ko lang po ipapakita sa inyo yung mga nilalaro ko when I was six years old. So, ito po yung nilalaro ko, guys, dati. So, ito po, ah, ah, ano ba tawag yun? Sa Bisaya kasi sa amin, sagbot. Sagbot to sa amin. So, ginagawa ko po itong pansit dati. Ito, ginagawa ko siyang pansit. Habang nagluluto ako, kinukuha ko yung lata ng sardinas. Tapos, ito yung nilalagay ko. So, kunyari, kumakain kami ng pansit o ganito. Ito yung niluluto ko dati. So, nakakatuwa guys kasi for how many years, I am already uh, thirty-six years old. Ngayon ko pa nakita ito, ulit ito. So, six years old pa ako doon sa Recodo. Ito yung nilalaro ko. So, ang dami. How are you? So, yan. Ang dami. O, tingnan nyo. Yan yung pansit ko na nilalaro ko dati. Yan. Ayan. So, sobrang dami, guys. Eto. Ito yung pansit ko dati na nilalaro, guys. Sobrang dami. Ayan, andito ng sasakyan namin. My God. Ayan na, guys. Ayan na sila. Ayan, bye. <laughs> Ayan. So, that's all. Thank you.
Mama,
Hi, Doggy. <laughs> Itutukan ko sa'yo.
kung kaon Parehas magkuhan niya.
Hello. Hi. Good boy kaayo ang dog here. Hello. Cute. Ah. <laughs> Nagpaniplat siya.
Tabangan ka na mo kay
Cute. Hello. Layan dila po kay itom, no? Itom yan dila. Hello.
Ano, pag-anak mo sa imong address sa sa imong card sa imong Pwede ako. Pwede ako. Kung ano sa akin ano, next week lang. Pero ma'am,